During the first six months, one point six million buong Pilipinas at umabot pa ito ng mga two million towards the end of war on drugs.
one point six million ang sumurrender?
Hindi yan pinatay. Nakakulong sa ating mga kulungan at nagreklamo na nga ang ating mga kapulisan dahil wala na silang enough space sa kanilang kulungan dahil sa dami lang huli. Wherever I went during that time, lahat ng tao nagpapasalamat sa atin. Sir, maraming salamat po sa inyong war on drugs. Oplan Tokhang. Kami na ang libreng lumabas sa aming pamamahay at ang nagtatago yung mga drug personalities, yung mga user at mga pusher. Ngayon, nandyan na naman, lumalabasan naman at kung makapagbinta ng shabu, akala mo nagbibinta ng candy sa kalsada.
Paano mape-preempt yan kung ikaw pa rin ang nakaupo ngayon as Chief P N P?
Walang ibang paraan ito. You cannot treat the drug problem with the kid gloves. Kailangan mo talaga dito yung kamay na bakal.
Talagang may mamamatay.
Meron at meron talaga dahil uh, kung hindi mo ito seryosohin, hindi mo gamitan ng kamay na bakal, tatawanan ka lang nito mga sindikato na ito.
Which is nangyayari ngayon.
Yung mga drug lord na yan, tumatawa ngayon dahil ganda ng takbo ng kanilang negosyo. Itong mga organized crime group, makikita mo sa social media, yung mga gumagamit ng shabu ay binablog pa nila, ginagawang content sa kanilang vlog yung uh, paggagamit.
Gumanda na takbo ulit ng negosyo nila. Lumakas na loob ulit.
Ang lakas ng loob! Yan ang nakakatakot ngayon. Ano na mangyari sa kabataan kung gagamit ng shabu? Kawawa ang Pilipinas kapag hindi natin ito na-address itong problema na ito.
Mas safe ba nung panahon na Chief P N P pa si Senator Bato dela Rosa kumpara sa panahon natin ngayon?